Hello guys, good afternoon. So for today's video guys, kay naglimpyo ko ana sa likod sa akong balay or akong payag nga wala pa nahuman. Kay kana siya guys, nanubo ng sagbot kay sige man ulan. So mao nang atong budlayan karon, duol po na sa kanang sa garden sa akong mama, kanang naay mga tanom nga okra. So ako na lang po lamang gi apilan kay para makaapil man pud ta og mamunga na. So nara guys. Now tagas kayong sagbot kay sige rag ulan. Then mao to siya guys. Akong video karon, magbunay-bunay ko aning likod. Kay nagplano man ko nga naa ako'y itanom hanang duol sa akong kalamunggay. Dayon di ay nagpasalamat diay ko tuod sa mga subscriber nako nga nidaghan na jud, pati akong mga viewers. Og unta dili mo muundang og suporta sa akong mga video bisag mga short ta kay na. Pero every time nga mag-upload ko tapos makita bitaw ko nga nidaghan diay ng views, malipay na jud ko, kiligo na jud kay ko sa tanan. Dayon basta salamat gid kayo og dako. Dayon nara akong balay guys, so wala pa na bungbungan og hurot, pero at least okay na kay napuy-an naman namo. So daghan na kay sagbot lagi guys. Na akong sundang habol pa jud. O di ba? Baling dukdok. Dayon mura ni guys akong video guys. Ako ra voice over. And thank you. Bye bye.